Hello! Welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, and Rising. So let's start your reading. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang and pahit ng notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. If you want, pwede ka magpa-personal reading. Punta ka dun sa aming Facebook page, Madam Space P. Ayan, as in princess. And then, lagyan mo pa ng space pa sa dulo ha, don't forget, para mas madali mo siyang ma-search. Yung aming uh, uh, TikTok is uh, at Unicorn Princess Tarot. Uh, TikTok Shop, Unipri, U N I P R I. Kung gusto mong mag-avail ng mga products na available sa amin, katulad nitong aking suot dito na this is an evil eye necklace. Ayan. So, let's start. What do we have here for the sign of Virgo? Nakakarinig ako ng water sign. I don't know kung meron kang water sign sa chart mo or if you're dealing with a water sign. Okay, main energy mo, Knight of Pentacles. Okay, clarify the Knight of Pentacles, please. The High Priestess, of course. You're here, so napaka-spiritual mong tao. Uh, nakikita natin ngayon, may mga inaayos ka ngayon, maybe pagdating sa iyong home, or the Three of Cups could be friends, could be mga relationship na malapit sa'yo. And nakikita natin na um, the Eight of Swords is here, Gemini, Libra, Aquarius energy. Currently, you're stuck. Yung iba sa inyo, pwede may mga legal matter na pinagkakaabalahan, inaayos. O yung iba, pwedeng matagal ng issue, matagal ng problema, pero ngayon mo lang hinarap, or nito-nito lang, lately. Ayan, pwede may mga legal case or mga legal matter kang binubuksan or inuungkat. Or yung iba naman sa inyo, pwedeng nakakaisip, no? Or may mga nire-research regarding that matter, like law, uh, any kind of legal matter. The Emperor is here at the bottom of the deck. So, nakikita natin na um, ikaw yung tipo ng tao na parang you can handle everything eh. Kaya mo kahit anong ibato sa'yo, kayang-kaya mo. Kumbaga, uh, hindi ka nila pwedeng maliitin. Ako, wag lang nilang itry. Dahil talagang ikaw, malaki or um, kayang-kaya mo silang lahat kahit pagsabay-sabayin pa yan. And the Three of Cups, uh, I feel like there are people in your life, maybe friends, um, mga classmates mo nung araw, na parang you want to uh, maybe reconcile, reunite with them. Yan, yung iba reunion, ganyan. Pero the uh, Eight of Swords is nakakita tayo dito ng mga parang, ang tawag dito, parang Uh, either ikaw or itong mga taong to is nagkakaroon ng problem regarding that. Uh, mga friends sa buhay mo. Um, uh, kahit gusto mong makipag-connect or communicate, reunion sa kanila, there, there's this parang maybe duties, responsibilities, trabaho, whatever, na nagiging dahilan para magkaroon ng problem regarding doon ngayon. Or yung iba, kung hindi naman reunion, reconciliation, maybe yung sim- as simple as pakikipag-connect or communicate sa kanila. By the way, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman po mag-next video. Ayan. Kasi ako gagawin ko kung anong klase ng reading na gusto kong gawin. No? Uh, there are times na card yung pinapakita ko, there are times na mukha ko. Wala kayong magagawa doon kung anong klaseng pagre-record ang gawin ko dito. <laughs> Okay? Kung gusto mo na ganun, watch mo na lang yung ibang video. Okay. So, by the way, pa-comment nyo sa baba kahit heart-heart lang, smileys, wag lang negative comment kasi nag-spread tayo ng positivity dito. Energy ng person na kakonect mo. You do have here the Nine of Cups. O yung iba sa inyo, hindi lang isa ang kakonect. Pwedeng yung iba walang kakonect pero maraming options. Maraming pwedeng kumonek, maraming pwedeng paraan para makakonect, et cetera. Okay? Yung iba naman, pwedeng hindi lang isa yung iniisip mo. Pwedeng may iba pang nasa isip ka ngayon. King of Wands is here. Mm-hmm. And the Chariot. This is Cancer energy. Aries, Leo, Sagittarius with the King of Wands. Wait lang, guys. Okay, I'm back. Um, uminom lang din po ako ng tubig, no? Uh, Nine of Cups. King of Wands is here. Um, I'm getting this feeling na pwedeng itong person na to could be negosyante, may negosyo, or gustong magnegosyo. Ayun. With the Chariot, pwedeng malayo or uh, lumayo itong person na to sa'yo, or lum- yeah, there's this uh, maybe pag-travel or pagta-travel na ginawa itong person na to sa'yo. And kasi itong person na to, ang iniisip niya future. The way na nagkaroon, yeah, this is a person in the past, na pwedeng pag nagkaroon ng connection sa inyo, ang iniisip niya agad is yung future. Uh, emosyon ng person na ito nakakonect mo. Ace of Cups. This person loves you, mahal ka niya. The Moon. The Moon is all about secrets and dreams. Ah, pwedeng sinekreto niya yun. Diba?
Pero pwedeng alam mo, part of you is alam mo kasi nararamdaman mo with the moon. At saka you are the high priestess, malakas talaga pakiramdam mo. Wait lang po. Okay, I'm back. So anyway, um, yeah. Uh, the Five of Cups is here. So, uh, nalulungkot tong person na to. Especially kung nararamdaman mo that both of you are like deeper pa yung connection ninyo. Pwedeng may spiritual level. Hmm. Yung iba pwedeng, um, kasi the sun and moon nagpakita siya. So that's a twin flame connection. Pasensya ka na nga pala, medyo mababa na yung memory ng phone ko kaya naglalag. <laughs> Hindi yung phone mo yung may problema, yung akin talaga. <laughs> Pag nakaluwag-luwag tayo. <laughs> Tsaka na lang natin palitan. Anyway, the sun is here. So nakakita tayo dito ng the moon and sun. So that's yeah, like a yin and yang. So pwede nakakonect ka dito sa person, naramdaman mo yung soulmate connection, spiritual connection, twin flame connection. Pwede nakaramdam ka ng ganun sa taong to. Tapos parang, hala. Oh. <laughs> Pwede lumabas pa nga siya to, to the point na nag-daydream ka sa kanya or lumabas pa siya sa panaginip mo, ganun. Nalulungkot siya ngayon. Di ba? Ba't siya nalulungkot? Gusto natin alamin yan. Ba't siya nalulungkot? Huwag siya malungkot. Palayo-layo siyang nalalaman, di ba? Ba't siya malulungkot? The devil! <laughs> Ito yung dahilan ng kalungkutan niya. Kung sino man ito nagmamanipula sa buhay niya ngayon, nagiging dahilan kung bakit hindi pwede. Ayun. Bawal. Ayan. Ito yung nagiging dahilan kung bakit siya malungkot ngayon. Like, kasi sumulpot-sulpot pa tong taong to sa buhay ko. Hindi dapat ako nalulungkot ng ganito kung hindi siya sumulpot. Parang ganun. I mean, I'm talking about the, the person na parang nagiging dahilan kung bakit bawal yung connection ninyo. Nagigets mo? Nagigets mo? Ayun. Ah, uh, okay. Emosyon ng ikaw sa person na ito. Anong emosyon mo sa kanya? Six of Cups. Some of you, you're drinking a lot of water lately. Oo naman, kasi ang init, di ba? Kahit ako, ang dami ko uminom ng tubig ngayon. Pero, iba sa inyo, hindi ka naman talaga ganun uminom ng tubig. Like, compare before. Ah. O yung iba naman, pwedeng nagwa-water therapy. Or may mga naiisipan ka na idagdag sa, da- sa inumin mo. Uh, like, maybe, ano tawag dito?
Example lang ah, yung mga barley, alam mo yun. Parang alam ko hinahalo sa inumin yon. Parang powdered juice or drinks na may health benefit. So, pwede may mga dinagdag kang ganun. Or iniisip pa lang. O, di ba? Andito si The Moon. Wait lang, lobat na daw ako. Okay. Nagbabalik. So, anyway. Um, the Queen of Pentacles and the Moon. Wala, medyo malabo yung aking ano. Yan na siguro yung best. Kasi hindi ko tinutok sa akin yung pinaka-ilaw ko dito. Hmm, sobrang init kasi guys. Alam niyo naman. Tapos pag tumutok pa sa akin yung parang spotlight ko, di parang ako sisiw, di ba? <laughs> Oh, anyway. Uh, the Moon and the Queen of Pentacles. Emosyon mo para sa kanya. Uh, the Six of Cups. Wala akong nakukuha dito. Honestly, wala. Mahal noon. Noon. Gusto mo siya, mahal mo siya noon. The Moon, uh, pwedeng itinago mo rin yon. Pwedeng kung hindi man sa kanya, sa mga sa ta- tao sa paligid mo or sa sarili mo, dininay mo, pero alam mo naman na siya yung dahilan kung ba't ka nanonood ng video, di ba? Mga ganito, ganito, ganito. Parang alam mo naman siya yung dahilan kung bakit ka nanonood kasi gusto mo malaman kung kumusta na ba siya, ano naman nangyari sa kanya, et cetera. Pero nga, okay na. Parang with the Queen of Pentacles, you're already happy. Ang, ang iniisip mo na lang ngayon, emosyon mo ngayon, may kinalaman sa kung paano ang tinatakbo ng career mo ngayon, o, di ba? Career person ka ngayon. Gusto mong mag-focus sa iyong stability, et cetera. And emosyon mo sa taong to. Ay, lumipad. Wait lang. Queen of Swords. O, wala, diba? Parehong queen. Sa ngayon talagang ano mo siya, parang pwedeng kina-cut off or talagang, hala, kakonect ko pa ba yun? <laughs> Parang ganun yung nasa isip mo ngayon. Hala, kakonect ko pa ba yung taong yun? Parang wala na kasi, ano, ang tagal na eh, parang ganun. Kung naiisip mo siya, naiisip mo siya kasi, hala, may something sa amin noon. Pero ngayon parang may, may pagdadalawang isip ka na kasi hindi mo na rin alam kung meron. Ganun. Part of you is gustong makipag-reconcile in a way na parang gusto mong malaman yung kamusta na ba siya, parang gano'n, kamusta na ba yung buhay niya, okay pa ba siya, kumain, kumakain pa ba siya ng three times. <laughs> Ganun level, may pa three times a day. Wait lang ha.
Mainit kasi. Kaya kailangan nating uminom. Uminom ka rin. Gayahin mo. Wow. Anyway, what will happen in the near future for the both of you? In the near future sa inyong dalawa. Um, okay. Three of Pentacles, Four of Cups, Temperance. Actually, in the near future, wala ka na pakialam or hindi ka na, hindi mo na sure. But Temperance is here, part of you is waiting, pero hindi waiting na parang waiting na waiting ka dito sa person na to. Pe- pwedeng waiting ka kung, ano, kamusta na ba siya? Parang ganun lang, eh, na parang kung gusto mong mabalik is yung maybe yung friendship ninyo dalawa or whatever. But pagdating sa kanya parang, wala, masaya ka na lang para sa kanya, masaya ka na lang para sa kung ano nangyayari sa inyong dalawa. Parang ganun. Ah, in the near future, may growth tayo nakikita dito financially. Doon tayo mag-concentrate sa pera, di ba? Clarify the Three of Pentacles. Ten of Pentacles, so sabi ko sa'yo, may money. May Four of Wands, this is stability pagdating sa career mo. The Emperor, lalo na kung ikaw yung nasusunod. Tsaka nakakita tayo dito ng magandang mga kap- this is partnership, Two of Cups. Ayan, so, uh, dahil sa magandang partnership na to, there's something here na parang magiging dahilan para mas magkaroon ka ng growth financially at uh, there's money, may pera. Uh, ma-achieve mo tong The Star, which is yung wish fulfillment mo. May marami na sayang eh. Yung iba sa inyo, ang dami mong ginastusan. May mga bagay kang inutang para akala mo mag-grow tong bagay na to, et cetera. Pa- pero hindi nag-work out para sa'yo. Pero in the near future, there's growth, there's money for you. Kamainip. So, in the near future for your person, sa person na kakonect mo noon, <laughs> sabihin natin noon kasi noon talaga may connection. In the near future, you do have here, uh, okay. Nine of Wands, this is challenge. Mm, wait lang ha, kati ng likod ko eh. Ah, <laughs> nagbabalik. <laughs> Anyway, in the near future, merong challenge para sa part ng person mo. With the Two of Pentacles. Hmm. Tell me more. Two of Swords, the Empress. What's with the Empress?
Uh, Judgment and uh, Eight of Cups. Uh, may prob- may challenge ako nakikita sa kanya in the near future. Tsaka medyo magkakaroon siya ng problem na may kinalaman sa kanyang health, like sa head na area. Nakikita natin dito could be stress, migraine. Um, ano pa ba yung mga ano, sakit na ano, sa utak, sa ulo. More on pag-iisip eh. Ayun, anxiety, pwede magkaroon. Eh, tsaka depression, di ba ganun din yun, kakaisip. So, pag-isip ka ng isip, madidepress ka. Ganun. Judgment is here. So, some kind of awakening sa person nito in the near future. And may mga mali kasi siyang desisyon sa buhay niya. Doon pwede ma-realize niya, hala, mali ako ng desisyon. Hala, ang tanga ko sa part na yon. Pwedeng ganun. Pwedeng ma-realize niya yung mga bagay na yon in the near future. Pero wala siyang magagawa eh. The Empress is here. Hindi ko makuha kung sino yung, who is this Empress? Page of Swords. Tell me more. Ten of Cups. Seven of Cups. Ace of Wands. I don't know if you're dealing with someone na ano, may pamilyado like that. Kasi pwedeng there's additional uh, baby in the family, ganun. Uh, na pwedeng maging dahilan para magka-problema siya lalo ulit. Another problem. Why? Kasi mababago yung, alam mo yun, stress na nga siya, tapos an- may anxiety, depression, tapos parang hindi niya, hindi niya pa, kumbaga, ano, um, emotionally, hindi siya prepared sa ganun. No, so, kung magkakaroon ng another baby, may another problema. Kasi diba dapat pag may ganun, ano ka, ready ka, kailangan maayos ka, or yung health mo, lalo na kung siya yung babae dito sa connection. Parang, kailangan maging prepared siya, kailangan, ano, yung body niya, yung isip niya maayos. Hmm. Tsaka, ano, hmm.
Tell me more, kasi yung iba sa inyo, iba yung energy ng The Empress na nakukuha natin. Oh, this is you. Yung iba sa inyo, this is you with the Empress na parang nandun yung love niya sa'yo, pero parang because of a child, I don't know kung sino may anak, ikaw or siya, na magiging dahilan para may mag-cut off or ma-stop yung connection ninyong dalawa, the Star. Pero nandun yung pahang-, paghahangad or pangangarap niya sa'yo. Parang ganun, with the Five of Wands, na ito yung magiging dahilan para maging challenging yung connection ninyo. Maybe because of a child. I feel like this person is, kung wala kayong, di ba wala na kayong connection? <laughs> Akala mo magkausap lang, no? Di ba wala kayong connection? Nandun yung feeling na parang gusto niyang gumawa or gusto niyang, uh, di ba may partner siya. Tapos yung partner niya, um, parang gusto niyang kausapin na gumawa ng dahilan or ng paraan para makausap ka. I, I feel like yung person, the other person is kinokontrol niya yung person na ito. Tapos siya, yung person mo is parang gusto niyang gumawa ng paraan or ng dahilan para makausap ka. Kasi part of this person is naaalala or namimiss ka niya. Hmm. Ah, diba? Ayun lang. End natin yung reading dito. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Na-appreciate ko yung comment. Yung iba nagko-comment dyan, no? Sabi nila, ano, ah, uh, marami daw sila napapanood na reader. I mean, hindi lang isa yung nakakapag-comment na gano'n. Marami daw sila napapanood na reader. Tapos, ako daw yung gusto nila. Wow! Kinikilig ako sa part na yan. Thank you very much. Mm, diba? Kasi nabibigyan ko kayo ng guide. Kahit ganito, kahit may times na mukha ko yung nakikita niyo, buti hindi kayo nagsasawa sa akin. <laughs> Maraming salamat. I love you all. Ay, follow niyo ako sa Facebook. Madam Space P, space pa sa dulo. Kasi, gusto ko doon, guys. Follow niyo ako doon. Alam niyo bakit? Kasi, ano, nakikita ko yung mga nag-follow sa akin. May mga pictures sila doon. Tapos, ano, uh, wala lang. Gusto ko lang. <laughs> Para mag-grow tayo. Mm, yeah. I love you and bye-bye.